Kasayuran uban ni Chris Sumali.
Kung hisgutan nato ni mga kasayod, unsaon pagpabaratos bugas nga mahimong tag twenty pesos? Kung inana kamahal ang kuprada sa humay. Example, pila mang humay ining sugod og himusak og ani ang humay na usayan sa twenty-nine, thirty pesos per kilo. Unsaon man pabaligya sa tag twenty pesos per kilo nga bugas ana kung ang kumprada tipasi pa lang thirty, twenty-nine ang kilo na. Mura ka gapukpok og bato sa imong ulo nga kumpra nimo mahal gibaligya nimo barato. So, solusyon. Kinahanglan baratohon sa ang buga ang ang tipasi. Ibutang ta ang tipasi naa sa tag fifteen o ten per kilo ang kumprada. O kaya na ka mabaligya ng tag twenty pesos per kilo sa bugas. Now, muangal po ng mga baguman, unsa pa may mo panginabuhi ana na sir kung ang among humay paliton ng tag ten ang kilo. O, muna ingon ako, lisod tuhuan kung himuong tag twenty pesos per kilo tibuok Pilipinas kay ngano ang problema sa mga farmers karon ang gidak-on sa ilang mga inputs. Gikas tubig gabayad. Di ba? Fertilizer mahal. Mga chemical mahal. Di ba? Sa usa ka ektarya dili mo minus thirty ngadto sa forty mil ka pesos imong gastuhon sa imong land preparation pa lamang. Unya og kumprahon og tag ten pesos kay mao'y solusyon para mahimong makabot na to na naang tag twenty pesos per kilos bugas. Gansi ang atong mga mga wa na'y magbasa ka na. So, mo na ang usa sa mga major problem mga kaigsuonan nganong dili gyud mapatuman ginanaang tag twenty pesos ang kilo didto sa market. Ay dito ko mo agree mo na ako anak mga pero mo na akong obserbasyon. Kay kung ako ang mag-suggest, example ano, assuming lang ba? Pananglitan. Atong himuan kay na may kwartang gobyerno. O example karon, unsay problema gali sa mag-uuba? Kanang ilang mga inputs nga dako kayo. So mo na to minimum thirty to forty thousand per hectare. Mo na gastuho nimo sa land preparation. Karon, unsaon na pagsulbad? Ang mag-uuma problema na kayo. Oh. So, dunay pondo ang atong Department of Agriculture. Nanghatag sila mga farm machineries.
Karon ang gitagaan kato po mga association. So, pag-abot sa association, makagamit man tuod tong mga membro po dito, pero ang hitabo, naa sila yung mga charges, mubayad gyapon sila. O, gawa sa M S O kay libre man nila ang mga farm machines gipagamit sa mga mag-uuma. O, ang ubang ubang lugar gyud kay ana gyud, buo gyud lang gi hatag din bayad sila na ben ay obligasyon for maintenance. Now, kung sa land preparation, mahal ang pambayad sa patraktor. Oh. Kung dunay full support ang gobyerno, ang Department of Agriculture ana nga libreho na nanaa na ay farm machineries nga magamit nga libre, bahalag puli-puli basta kay libre. Oh. Di na mo gasto ang atong mga farmers, di na kuhaan na ilang gasto. Okay. Plus, kanang ato ang abono kay after uban uh, seven to ten days laban na sila og abono. Imbis sa usa ka ektarya mohatag lang usa ka sako, duha ka sako, ato dala nang i-full og hatag. Kanang kumpleto na ang ilahang abono. So di na sila mopalit. So nakasave na sila traktor, pamadbot, dayon dito na po sa abono nakasave na po. Tapos chemical. So sa mga chemical, eh, karon na manipula man gud ang chemical, pati mahala kayo. Luoy kay mga farmers. Nanawa, di ba hitabo? Daghan kayong sakit ang atong mga humay. Oh, daghan kayong black bag, daghan kayong kuhol. Unta inana ang buhaton. So kung makasave sa land preparation, sa abono, save na. Ang chemical, save na pod. Di bahalag baratong kumprada, basta gamay ang gastos mag-uuma, mo barato ang bugas market, di linaw tatanan, patas tanan mga kasayod. Okay ni. Muna dakong challenge sa Department of Agriculture. Unsay buhaton para masuportahan ang atong mga farmers? Usahay man po, prangka-prangka kapag kasulti, ang ato pong mga naa empleyado sa Department of Agriculture, dili po kaayo full support sa mag-uuma. Ultimo gali pangutana, dili kay maayog tubag. Di ba? Kinsa man karon be nga mga lugar. Sige. Mga lugar nga diin nagtutok ang atong Department of Agriculture unsaon paglabay sa inyong mga abono.
Di ba? Kanang paglabay sa abono, mga kasayod, dili ba kita na basta-basta ilabay nga walay saktong procedure nga pagasundon. Dapat doon na na siya guidance gikan sa atong mga eksperto nga mga technician nga imong humay, imong yuta, dapat mo ni ilabay nimo, mo ni inana ba? Dunay giya, mga kaigsuonan. Ngano makasulti ta ana? Tungod kay na-experience na to. Nga ang paggamit di ay sa abono kinahanglang muagi na siya og procedure para makabalota, di ba doon na tayo mga laboratory para iagi sa laboratory ang atong mga gitawag natong yuta, soil testing, soil analysis, para mahibal ang pila grado sa imong yuta og pila gikinahanglan niya nga abono. Aron dili mapatakag labay ang atoang mga farmers. So nahitabo karon, walay gihimo niya na ang atong progra- programa sa Department of Agriculture. Yes naa. Ang mag-uuma mobitbit og yuta, dad-on didto sa opisina, dayon dad-on sa laboratory. Ang resulta, dugay pa kay moabot. So uban gipangkapoy, wala na lang. So sige buhat. Labay hatag sa abono. Walay instruction pilang abono ilabay, kanus ka mo labay, wala. Hatag lang, hatag lang. Oh. Pero ang kananas Department of Agriculture, kabalo na sila nga ang sobrang paglabay anang abono makapaumaw na sa yuta, makapa-acidic na sa yuta. Pero nganong gipatuyangan ang mag-uuma og labay og abono? Karon acidic na kay yuta, di nagkadagan, nagkadagan na ang consumption sa abono. Tungod kay nagkadagan ang consumption sa abono, nagkadako, nagkadako, nagkadako ang gasto sa atong mag-uuma. Muna kasagara mag-uuma sa Pilipinas, pobre. Ang dato, katurang kwartahan na daan, katong dato na daan, kay makapanukad man. Pero katong pobre, ni samot ka pobre. Ngano man, kulang magig support, bisan pag-usaon. Kulang ang support ang atong mga mag-uuma. Daghang maayong programa ang ato ang gobyerno. Wala maayo pagka-implementar, mga kasayod. Oh, akong balikon. Kinsa may gamugna ni anang kuhol culture? O sige buwas Department of Agriculture, nagpabuhi og kuhol. Di ba? O, karon, pagpabuhi og kuhol, ang uban atong tungura di pagyod manghatag kuhol kay lagi ilang binuhi. Kay makaon unya mabaligya. Oh. Oh, Department of Agriculture, tanawan ninyo kayo. Midaghan ang kuhol. Pagdaghan sa kuhol, ninggawas ang tambal sa kuhol.
Hmm, di ba? O karon, nganong gi-introduce man ninyo ng kuhol nga dako man nagkadaot sa humay, kay ang humay karon sa una, imbis ang humay sa una pag humagtanom patubigan, karon limitado ang tubig nilang. Kay ngano man pag imong patubigan na bagong tanom, hutdon og kahon sa mga kuhol. Ay kung ina ang D A ana wa kabalo anang kuhol. Kabalo sila ana nga dako ng dangan, piste nas basakan. Pero nganong gi-introduce man aron buhion? Di ba? Oh. Di damage ning additional na pod ang gasto sa atong mga mag-uuma. So, dako na pong gasto sa mag-uuma. Palit na pong tambal sa kuhol. Mahal kay tambal sa kuhol. Oh, spray na po kay ang kuhol. Ah, oh. Hmm. Di ba? So muna na itabo mga kaigsunan. Naay mga programa nga gikaayo lang sa usa ka tawo pero gikadaot sa kinabag-ang katawhang mag-uuma. I don't know kung kinsay nabulahan anang kuhol sa una. Hmm. Di na ko kalitos ato kay medyo bata pa ko anang asong observation ana bay. Ah, daghang makarelate aning kuhol. Kuralon pa gid tong murag fish pan nga gibutang. Butangan pa yung kagingking sa kawayan ba? Kay didto mo itlog pa itlogon ang kuhol. Di pa gyud usik-usikan kay basig mamatay kay padaghanon pa gyud. Gikan na sa Department of Agriculture nga programa kaniadto ba, di jud ko kalimot na. O karon. Ano hitabo? Dangan pakas kuhol. O, natabangan ba ang mga farmers aron tagaan og tambal anang kuhol nga ilang gi-introduce? Wala. Ang farmers mo'y gaantos pag-ayo na karon, way gitabang. Abono ra gihatag, kulang pa gyud ang abono. Unsaon pag-abot na to kanang giingon nga tag twenty pesos per kilo dito sa market, imposible na, too good to be true. Dakong ka, bulungan na kay na bay kung may tabo na naa. Pero kaya nang buhaton kung ang programa magsugod sa pagtabang ngadto sa input sa mga mag-uuma. Tabangan nga mogamay ang gastos sa mga mag-uuma. Oh. Wala lang gyud gi-introduce ang mga gwapo nga mga teknolohiya sa mga mag-uuma nga mugamay ang ilang gastusan. Kasagara puro synthetic ang giresita sa mga mag palit ane, palit ane. Tan-awa ng mga nag-retire nga mga opisyal diha sa Department of Agriculture. Unsay ilang gibuhat? Naghimo sila mga organic nga mga fertilizer.
Then gi-introduce sa mga farmers, magmugamit ka ani, mugamay imong gasto, mudako imong kita. Kinsa sila? Muna sila katong mga kanhi nagdumala naa sa posisyon sa Department of Agriculture. Nganong karon pa man nag-introduce nila, wa man ni adtong panahon nga napasa sa aktibong serbisyo. Kay dili sila makasapi. So, pag-retire, naghimo sila organic fertilizer. Kanauntang programa ha, unta ang buhaton karon sa atong gobyerno, unsaon pagpangitag pamaagi nga mugamay ang gasto sa atong mag-uuma. Then ang Department of Agriculture maghimo ta naman tay mga organic fertilizer gipangbuhat ko, pero dili inana ka massive ang paghatag og impormasyon sa katawhan. Di po inana ka consistent ang paghatag og serbisyo ngadto sa katawhan. Kung tanan himuo na kanang gihimo sa mga private karon nga mga kanhi retired nga mga Department of Agriculture officer, mga technician, ug kana mo himuon karon sa mga presente nga mga opisyal, di ba tabangan ang mag-uuma nga pubarato inyong kuan ani? O di ba? O kasi nabulahan karon. Kargado synthetic tanan ang gipangsita. Di ka to mga company sa tambal, mga chemical, abono, sila mo nga nga dato pag-ayo. Ang mga mag-uuma nagkaut-ot pag-ayo. Pila ra may ginansya kung taon anang imong sa hektarya? Mogastos ka forty mil kada cropping, pila may ginansyaho nimo, hago pa nimo, wala na. Muna di ta mag-expect nga twenty pesos per kilos bugas mahitabo. Di na mahitabo as long nga dili mo barato ang input sa mga mag-uuma og mudaghan ang income sa ato ang mga farmers. Kumpara sa una. So sa una no, ang piso dako na jud kaayo. Ang mga, mga tigulang karon istorya. So sa sa una nami twenty-five centavos, five centavos lipay na kay mi, mi eskwela. O sa una man tong panahon. Ang piso sa una, sus dako na jud kina. Kamo karon sus twenty, fifty na minimum. Di man pare sa una. Sa una pod makapalit po kag bitsin didto nga twenty-five centavos. Aw po bitsin sa una pod. Asin tag ten centavos. Bugas ginantang pa, di pa kinilo, tag ten centavos ang gantang. So enough na tong sweldo nga uh, ang akong naapsan sa una, nahinduman ako, kung manarbaho ka, mangubra ka, tag twenty-five ang adlaw. Oh. Pero kanang sa, sa una, kaya pa na nimo maka palit pa ka ana. Pero kung kana imong sahod karon, dili na nga naman nagkataas ang presyo sa paliton sa merkado.
Mao na nga mutaas pod ang swelduhan. Ang problema lang karon, paspas kay nga taas ang palitonon sa merkado, hinay kay mo increase ang sweldo sa gobyerno. Wala man gud na monitor pag-ayo ng mga substandard nga mga sweldo karon. Na may uban nga mga substandard gyapon nga mga swelduhan. Wa gyapon mosubay sa unsay mga minimum wage din na sila ang lugar. O kana gi gi gimonitor na sa Department of Labor, di gipangkasuhan na tong mga wa mo tuman ana. Dapat kada wala lagi dunay gwapong plano, dunay gwapong programa ang atong gobyerno. Dili lang inana ka epektibo nga pagka-implementar. Mao gyud na pinakatinuod, mga kaigsuonan, sa ato ang gobyerno karon.